Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga ka-fighters. At welcome back to my YouTube channel. Kibali medyo mainit ang panahon ngayon. Yan, kahapon mga ka-fighters, nagbuhos kami ng columns. Yan, tapos nagbuhos. Ang activity naman namin ngayon, magbubutom kami, magsahig ng uh, runner sa ating mga beam. Sama-sama tayo ngayon mga ka-fighters sa aming uh, ginagawa ngayon. Uh, tara! So mga ka-fighters, kahapon nagbuhos kami ng columns. Yan yung binubuhusan namin. At ngayon update tayo. Uh, magbubutom kami ng uh, beams natin. Yan, nag-layout na yung ating mga kasamahan. Uh, kailangan sa pag-layout natin sa ating mga beams mga ka-fighters is tatangsian talaga natin yan para siya tuwid. Uh, kibali fifty by fifty yung ating uh, roofbeam dito. Kibali roofbeam na ito. Yan, paikot yan hanggang doon yan, oh. Yun, nung nakikita natin yung ibang kasamahan natin. May roofbeam pa tayo dito sa gitna, dalawa. Yan yung nilayout ko, yung itong may tangsi. Yan, kailangan tangsian natin yan. Uh, kinuha ko lahat, uh, nilayoutan ko lahat hanggang doon sa dulo. Yung makita natin yun, yung nag-scaffold doon. Yan. Doon yung dulo sa ating tangsi. Ito na tangsi. Yan, ito na tangsi hanggang doon yan. Yan. Kibali aluma yung aming pang runner para sahigan sa ating roofbeam. Uh, ito na yung ano mga ka-fighters, galing doon sa zero elevation natin. Ito na yung twelve point three meters uh, top sa ating mga beams. Ayan. Kibali, hindi ko muna uh, nilatagan lahat ng scaffold doon dahil hindi magkasya yung ating uh, scaffold. Ang tirada ko dito, bubuhusan muna natin to lahat hanggang roofbeam bago natin ilipat yung ating mga scaffolding doon. Yan. Malalaki pa yung uh, titirahan natin dito mga ka-fighters. Yun, yun, yung sa dulo. Yun yung sa dulo. Yan, pinaiskapulan ko na para makapagbatak tayo ng tangsi. Galing doon hanggang doon sa dulo. Itong ilalaot natin dito na beam, thirty by fifty ang sukat nito or ang size sa ating beam dito. May dalawang beam dito na magkatabi. Di, doon at saka dito. Yan yung may mga yung may tangsi.
At may mga plate pa tayo ditong ilalagay. Ah, bawat poste may plate dahil ang purpose sa plate dito, dito i-welding yung uh, kanilang conveyor. Kasi batching plant yung ginagawa namin. Okay mga kapeters, dito tapos na pagsahig ng bottom sa ating mga beams. Yan, lakas ang hangin. Yan, kibali dalawang span lang tong muna yung aming uh, pupormahan. Tapos namin pag uh, sahig to lahat ng mga bottom sa beams, uh, maglatag na kami ng kabilyada. Uh, baka bukas makapaglatag na tayo para masidingan at makabuhos naman tayo sunod araw. Yun mga kapighters, yung ating mga activity ngayon. Kita niyo, malayo pa yung sa dulo. Pinaiskapulan ko para makapag uh, kabit tayo ng tangsi para dito, para tuwid. Importante tuwid ang ating mga beam. Yan ang ating mga kapighters. Kapighters meow! Sanglas-sanglas akong kapighters meow. Tapos magasiroho na lang tayo dyan. Ito yung masirohan natin mga kapighters tayo. Mga one point two meters. Pagdating dito sa dulo mga kapighters, nag-all over four tayo dito sa ating beams. Uh, one point five meters yung L over four natin. Dahil four, uh, five point four divided by four, uh, one point five meters yung ating L over four dito. Ganun rin doon sa dulo. Importante talaga magtangsi tayo dito sa ating mga beams mga kapighters para hindi sigsag yung ating uh, mga beams dahil putol-putol pa naman yung buhos natin. Ayan, itong ano natin, no, tangsi hanggang doon. Uh, nilayoutan ko talaga yan, tinangsian, binatakan ng tangsi para tuwid. Dahil dito sa gitna uh, may mga display tayo ipanglagay dito. Pati dyan, may L over four tayo dyan. Ah, dito mga kapighters, pakita ko sa inyo yung drawing sa ating roofbeam, ah, roofbeam dimension. Ito yung beam na sa gitna, yung tinangsian ko kanina. Dalawa nag, ah, nagkatabi. Ayan. Dito kami. Kailangan tangsian natin yan mula dyan hanggang dito para yung ating roofbeam tuwid siya. Yun ang purpose sa pagtangsi.
Yan, ito yung uh, drawing natin. thirty by fifty yung nasa gitna on sa sa column to column, fifty by fifty. Yan. Ito naman yung ano, drawing sa ating mga plate. Uh, beam plate location. Ito mga plate yan mga ka-fighters, yung sinirkulan. Yan. Yung sinabi ko kanina may mga plate. Dito yan ang location yan. Yung dito sa gitna, thirty by thirty ang plate na plate. Circle blue, uh, thirty by thirty. sixteen millimeters yung ating kapal sa ating plate dyan. Okay, hanggang dito lang muna yung ating video. At salamat sa panonood. Bye-bye.